Dr. Vitto, paano po ba makakuha ng medical certificate? Kasi alam ko iba, pag nagkasakit, may pupuntahan, nagkaroon ng emergency, kailangan po nito. Hindi po yan basta-basta pinapagawa na meron kayong kakilalang doktor, kamag-anak nyo, kaibigan, papagawa kayo kasi yan ay isang legal document. So, paano po ba makakuha? First is kailangan nyo muna po mag-visit sa isang medical clinic. Pangalawa, kailangan nyo po magpa-examine sa isang professional medical doctor para makuha sa inyong history, kayo magkaroon ng physical examination, ma-examine kayo, malaman kung ano yung mga diagnostic workup, kung meron kailangan ipa-request para ma-verify yung nararamdaman nyo. Fourth is yung management plan. Kapag nagawa po yun, makakapagbigay po kami ng isang medical diagnosis para malaman ko yung sakit. At last po is makakapagbigay kami